Magandang araw sa inyo, mga kabok. Kung pipili ka ng isa dito, alin ang pipiliin mo? Etong Samon na nasa bandang kaliwa o etong Japan G na nasa bandang kanan? I-comment mo sa baba yung napili mo at kung bakit. Ayan. Tingnan nyo na mabuti kung sino yung sa tingin nyo mas maganda sa dalawa. Sa kapal ng galamay, makapal yung galamay ng Samon, mga kabok. Saka sa bulto, lamang siya. Pero sa haba, parang mas mahaba yung Japan G. Yun naman ay base lang sa paningin ko. Ayun oh, mas umayos pa yung Japan G. Ayan, sipatin nyo mabuti. At i-comment sa baba kung sa tingin nyo sino ang mas maganda. Oh! Ayun lang, mga kabok. Maraming salamat. Nabulabog na sila. Humangin.